Kasalukuyan na ngang nasa ospital ngayon ang partner ni Jimuel na si Carolina at manganganak na ito sa kanilang first baby. Siyempre, nandito rin ang Mami Jinkee, bantay sa ospital para palakasin din ang loob ng anak na si Jimuel. Excited na ang makita ang kanilang baby girl Pacquiao. Kahit naman manganganak na itong si Carolina, ang ganda-ganda pa rin ngumiti. Parang hindi nga nagle-labor.
Pag ano, pag malubong imong kamot, pag ana, oh, ana, ana.
Parang
Maghubag ang Hubag ang tiil, ana.
Swelling. Ay. Ano tira?
Ang bilis ng panahon, pamilyado na si Jimuel, ang panganay ni Manny at Jinkee. Nakatagpo ng mabait na babae. Mabait sa mga magulang ni Jimuel. Kaya naman sina Jinkee at Manny ay gustong gusto si Carolina. Inaantabayanan ang pagdating ng kanilang apo. Saktong-sakto rin na lalaban si Jimuel sa katapusan ng November.
I tell you. JQ.
Tapos ang Christmas tree.
At kapag nandito silang mag-asawa sa US, madalas lumalabas na kasama si Jimuel at nag-iikot. Dahil malayo nga sa anak ay gustong may bonding time kapag nasa US. Magkakaroon na rin ng inspirasyon sa loob ng ring itong si Jimuel. Hindi naman nakasama si Carolina sa kanilang huling pag-alis dahil nga bed rest na at kabuwanan na niya. Nag-celebrate naman sa US ang birthday si Manang Di Capeña at napakasarap ng kwentuhan ni Manny at anak niyang si Jimuel. Sila nga ay kumain lamang sa restaurant.
Si Manny Pacquiao, kahit malalaki na ang mga anak ay gustong-gustong pinagsisilbihan ng mga ito, katulad ng mga simpleng bagay na pagsusuot ng jacket sa anak. At soon, si Jimuel may susuotan na rin ng damit. Ang bilis-bilis talaga ng panahon. Si Jinkee naman kasama sa loob ng boxing gym para suportahan ang kanyang mag-ama na nagte-training ng boxing. Ang sarap-sarap sa puso na sama-sama sila sa hilig nilang gawin. Iba rin talaga ang pagiging supportive ni Jinkee sa kanyang asawa at anak. Proud na proud siya sa kanyang pamilya na sobrang sipag at talagang focus sa talent.
Loving I've ever felt.
Katabi ni Jinkee si Coach Freddie Roach na nanonood sa labas ng ring. Napakatiyaga nga manood ng training ng mag-ama. Ang saya sa puso na pinapanood sila sa kanilang happiness. Lalo na sa mismong laban, nakaka-excite. Kitang-kita naman kasi ang pagiging porsigido nitong si Jimuel at finally, sasabak na sa totoong ring.
Five.
Sa Pechanga, November 29 nga gaganapin ang debut ni Jimuel. Saktong-sakto rin na ilalabas na ang newborn baby niya ngayong araw. Mag-ingat nga sa fight mo, Jimuel, na love na love ka ng iyong mag-ina.
Habang nagbibilang ng araw, panay gala nga si Jinkee at naiinip na nga sa kanyang apo. Pinapawala nga ang kaba ni Jimuel sa kanyang mag-ina.